Sugatan ng isang lalaki sa Davao City matapos sumalpok sa tricycle ang sinasakyan nitong motorsiklo. Sumemplang naman ang isa pang motorsiklo matapos sumabit sa nakahambalang na linya ng kuryente at telepono. Makibalita tayo kay Tek Ocampo ng G M A Davao.
Humambalang sa intersection na ito sa Davao City kanina madaling araw ang mga linya ng kuryente at telepono. Nasagi ang mga yan ng isang truck. Kasunod nito, sumabit sa mga linya ang isang motorsiklo. Sumemplang ito at nasugatan ng rider na si Archie Rafael at ang angkas niyang si Kimberly Mejorada. Matapos ang ilang minuto, nakaresponde naman ang mga rescuer.
Nidagan ko. Ang wire pag abot nako, igo gyud siya ni niigo sa akong manibela. Mao to nga siyempre masangit imong manibela sa wire, simplang ka.
Ayon sa driver ng truck, hindi niya kaagad namalayan na nasagi na pala niya ang mga nakabitin na linya.
Dugay man ko sige agi diri nya. Tingala man ko nga karon pa man nasangit.
Nagresulta rin ng insidente sa pagbigat ng daloy ng trapiko sa lugar. Inaalam pa kung anong pananagutan ng truck driver sa nangyari. Isang oras ang lumipas, nagsalpukan naman ang isang motorsiklo at isang tricycle sa Cabantian Road sa parehong lungsod. Sugatan ng rider ng motorsiklo na si Samson Beltran. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na inagaw ni Beltran ang lane ng tricycle na nagkataon namang kaka-overtake lang sa sinusundan nitong sasakyan. Napag-alaman ding walang lisensya ang driver ng motorsiklo. Hindi siya nagbigay ng pahayag. Hindi pa rin nakapaglalabas ng pahayag si Beltran na ginagamot ngayon sa ospital. Tek Ocampo, Nagbabalita, Pilipinas.